Daddy po. I-flex mo po ba to?
Ano yan? Mm-mm. Natalian na lahat? Diyan na. Oh. Sampu lang hanggang sampu lang si ma'am. Oh, sige, may longganisa kaming tenderloin mga mamshi.
Bulong ng palad, ang buhay.
Ma, ilan ang sobra sa sampu niyan? Baka kuhanin na rin yan. Yan lang? Bakit yan lang?
Sa garlic. Sa garlic?
Ah, sa ganun. Ay, sige ma'am.
Ini tigil sa isang kilo kasi ito.
Oo, sige. Ganyan lang ma. Ganda ng batok ko. Naalo ko kasi sa inyo kanina to. Ayan, nakuha na ng walk-in. <laughs> Ayaw nyo yan ha. Dalawang isip pa kayo, oh. Tingnan nyo, sarap yan. Kahit nilaga, kahit bistik po, ang batok, masarap. Yung iba, di ba, no, Mino? Hmm. Mga magagaling lang magluto talaga. Mga. Mamshi, ito yung ano mo. Ganda, bulalo. Sa iyo niyan. Ano pa? Buli-buli. Ito gusto kong bulihin para pumayat eh.
Pumayat. Dapat ito na yung binubuli mo, wag na si Coco. Oo, gayon, kay mauli ako.
Pagka ko ka, birthday mo kapon, di kita nabuli ngayon.
Tatlo po.
Okay na yun. Ma'am, ano pa? Yan. Pang ano yan? Laga, sigang. Hmm. Ito pa, meron pa. Meron pa, Ma'am si Jenny. Ma'am si Jenny, meron pa.
Pongi, tingnan mo, Pongi.
Mm-mm. Mami Alicia, natanggap ko na po yung pinadala mo kahapon, Mami.
Ay, ano pa po? Meron pa?
Ito pa, oh.
Hindi kami nakasakay sa
Ayan, tinanggalan ko na ng sebo-sebo. Ang sebo ng Tuseno.
Hindi naman kayo friend.
Okay. Pasuyo po. five hundred eighty-eight lang. Mami, meron kaming butido. Hamonado, meron po. Bagong gawa. Pata. Ang ganda ng pata. Singkinis na ngayong ano, mapula-pulang kutis. Mm. Hamonado? Hamonado po. Pork, pork hamonado. Pag morcon, baka. Mm. Mm. Ah, okay. Sige. May order kayo kay Jen? Yan naman, baboy yan. Ano pa ma? Pork chop ma, ang ganda. Buntot, ang ganda oh. Ganda ng buntot oh. Ang sigang, ang ganda oh. Okay. O, sige, okay ka na dyan? Okay na daw siya. Sige. Sa dalawa. Tatlo, apat. Apat to dyan eh. Okay, apat. Double check nyo na. Dalawa. Kayo na mag-double check. Ay, ang pagkakamaling hindi sinasadya ay normal yan. <laughs> Diba? Bossing? Ito na, bossing. Thank you.
Oh, tama na po. So, three thirty-five. Ay,
Apat para dalawa kayo.
two three fifty-five.
Sige.
Plus three.
one seventy-six lang.
Mm-mm-mm.
Yung asawa ko.
Thank you, Mami.
Ito lang binili mo ah.
Ingat ka.
Hindi dapat maganda eh.
Pira, tanan, ano yung nakuha?
two three fifty-five. six forty-five.
two, three lang. Ano ba yung nakuha niya?
Okay.
Ano ba yung nakuha niya?
one seventy-five.
five hundred. one seventy-five.
twenty-five chocolate.
Ano yung nakuha niya, Jen?
Ano nakuha niya ulit?
Thank you po.
Tapos five eighty-eight.
five hundred, eight ninety-seven, three seventy.
Ano yung three seventy?
Shanghai. Shanghai.
Yun lang?
Saka yung ano, five eighty-eight. five eighty-eight.
Eh, nagkanta na sa akin. Ano, ito parehas ah. Ano, dalawa, ako nagtrabaho lahat dito.
Magkano ba yun? Nakuha niya?
two three fifty-five.
Okay. two?
three. three kiyaw ang pera.
Okay. Papunas nga po. Papunas lang. Papunas. Maganda ang ating pata, mga mamshi. Tatlo na lang. Tatlo na lang. <laughs> Isa lang ang nabili pa. Ang pata natin, mga mamshi ko.
Pick up po.
Tagal nga kitang hindi nakita eh.
Pick up. Okay, Jojen, anang.
Pick.
Jordan, nananang.
Jojen! Jojen! Oh.
Ano yung bayad mo?
Then, ibigay mo to kay mama, no?
Ay, sorry.
Padala mo to para matikman ni mama.
Ay. Happy?
Kuhan lang ina, ha? Kuhan.
Yeah, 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 yeah.
Amo na ina. Tsaka ito, ang didi mo ibutang ko. Ayan.
Oh, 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 oh.
Ano yan? Tinapa. Ay, ano ba tawag yan? Tama. Punasan mo, Daddy Pong. Pakibulungan lang yung Daddy Pong. Pati pata, Daddy Pong. Ibulong mo na, Daddy Pong, yung mga ano. <laughs> Siguro binulungan mo yung manika kahapon, kaya nadala mo.
Nakita ko si Rodel pumukol.
Oh.
May natirang isa, sayang. Dapat pang ano niya yun.
Natumba yung dalawang nasa ano yung isa,
Isang
Isa na lang,
bumalik lang.
piraso?
oo, isang
Tumayo pa talaga yung isa, pagbalik ng tumayo.
Makakuha din sana si Rodel eh.
Huh?
Yung dalawa sa baba, tumalsik.
Imbes
Yung
hindi
gugulong na, no?
isa,
nahulog yung isa.
Tumayo lang.
o nasa taas, yung tumayo.
Nako, sayang.
<laughs>
Gugulong na lang, no?
Maganda sana. Bakit di kayo nag-video? Yun ang mga magandang video, ha?
Excited ako sa
Nandun kami sa, yung sinisilo namin, yung fishing, fish. Hindi man ako na, nanginginig na ako <laughs> gano'n. Hindi,
Yung ano,
Wala na.
hindi, ta, pag, pag ilalaglag mo yung pain, tumitikom.
binili ko yung ano,
Pag tinanggal mo, bubo ka.
Dapat mapasok siya.
<laughs>
Dapat mapasok sa bibig.
Ano na? Si Michael nga, inis na inis, walang nakuha kahit isa.
May pata tayong tatlo.
Oh.
Kung sino man magki-crispy pata dyan at paksiw, sila.
Hmm.
Ayan, pinakita ko lang.
Four chop daw, ten kilos.
Ha?
Tatlong, tatlong pata yan guys.
Tigkalahati rin lang. Ayan.
Nakita nyo na, ang ganda.
ten kilos.
Ilan?
Sparkling diamond.
Four chop? Pag kinulang, dagdagan na lang sa laman. Um, Mami Sparkling Diamond, ta- Ah, konti lang naman ang kulang nito sa sampu, ma'am.
Pwede po yung lahat ng pork chop.
Thank you so much, Ma'am Sparkling Diamond!
Thank you, ma'am.
Yun, ayan, pork chop lahat. Sige, timbangin mo. Timbangin muna yan. Pag kinulang, oh, tignan natin. Salamat, Ma'am Sparkling Diamond. May paayuda ang ating Ma'am Sparkling Diamond. Okay, sige. Salamat, ma'am. Okay, ayan. seven point five lang ito. Dagdagan na natin. I-slicein mo na lang din para parehas. Ito, ma'am. Pa-slice ko na lang para parehas ang ano. Sampu lang. Okay na, sampu.
Huwag na sa bulong.
Uy. Oh. Sabi ko, bata, bulungan mo. Napunta sa kasim yung bulong, daddy po nga.
Lulungga ba tayo ngayon ha?
Ha?
Lulungga?
Oo.
Oh, walang garlic.
Oo.
Ganon din daw yung idadagdag sa ating kalahati.
Ayan. Na, oo. Sige. Lahat yan, repack sa tig kalahati. Okay na. Thank you, Ma'am Shi. Ma'am Shi. Welcome to Tinderella Meat Shop, Ma'am Lulu. Hey, Ma'am Lulu Santos, good morning. And um, Ma'am Lulu na wife ni Just Perfection. Sabit mo na yan, pata. Sandali lang po. Ako'y, meron pa bang liempo? Meron pa isa. Sige po. Anuhin nyo na yung panglongganisa ninyo.
Ilan ba? Tagsasampu.
Marami pang sweet. Baka sweet naman ang wala.
Ito lang, ito itong nakasabit.
Yan na lang. So, garlic, wala na rin.
Garlic.
Kahit sa ano lang, sampu-sampu lang.
Sampu lang.
Sampu-sampu lang.
Sampung sweet, sampung garlic.
Oo. Eh, parang wag lang na tayong maano, pag umu-order sila, nabibitin eh. Nawawala. Sige. Ay, ano mo na yan, Neng? Ah. Ay, hawid na yung cellphone, Neng, eh.
Siyempre may...
<laughs> Bayahe lang yun, Neng.
Eh, eh, siyempre may hawak-hawak.
No, na. Ilapag mo, Neng. Ilapag mo. Dito.
Ano yan? Ito?
Yan. Tapos timbangin mo, Neng.
Ah.
Duha na kamot, Neng, ha? Duha.
Uh, uh, isa lang.
Hawid. Hawid naman niya sampi, ho. Di, pero sanay ka na sa ganyan, ano? Kahit nga yung ano, pag naglalakad siya, may hawak na kahit panyo, no?
Uh,
Parang si Vilma Santos to, eh, no?
may may hawak talaga. Talaga yan.
Oo. Oo. May hawak talaga yung isang kamay niya.
Dati yung panyo talaga yan. Sa panyo.
Oo. Sa akin kasi, ang gusto ko pag nagtatrabaho, dalawang kamay ang hawak.
May hawak na panyo, siya lang din naman nagagamit.
Gawa. <laughs> Oo nga. Kailangan, pagkasama niyo ako, guys, may kasama kayong pamunas. Ano. Kasi, inaagaw ko po yun sa inyo.
Padagdag na rin ang tire wire, ten kilos.
Oo.
Bukas matatapos na kami mag-umpisa ng magpuporma na biga sa taas.
Sabihin mo, puro kayo porma dyan, ah. <laughs> Ano yan, puro na lang.
Wala pa, hindi. Yung ito nga yung inaano ko, transaction ko si Richard.
Alin daw?
Kasi hindi nasama yung thirty piraso na kahoy sa lista, sa total.
Bakit? Ngayon?
Uh,
Bakit? Bakit hindi nasama?
eh, Pinasa ko lang to. Oh. Ito lang yung nagawa ni ma'am. Ipabook ko na to, no? Dami. Lima lang yung napasa niya ay nagawa niya.
Oo. Pwede styro. Ilan bang kahoy? Asan bang kahoy?
thirty, hindi nasama. Ay, ito, oh, dapat. Ayan, two by two by eight, thirty. Hindi niya nalagay.
Oh.
Ito lang yung nalagay niya. one, two, three, four, five lang. Hindi niya siguro napansin yung two by two by eight na kahoy.
Eh, wala man kasi nakalagay na kahoy.
Oh, kinapi ko lang yung sinabi ni ay
thirty pieces. Ano ba yung thirty pieces? Siyempre, hindi man nila alam.
two by two by eight yun.
two by two by two.
two by eight. Oh, ten kilos pa na wire. Tire wire.
Sige. Ano ang sukat ng wire?
Tire wire, ano yun? Panali.
Ay! Oo, baka tama na ha. Baka mamaya sumubra. Tapusan lang nila yon.
Sabi, sabi ko sa,
Sa ano, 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 ano?
wala na.
Sabihin mo.
Let's talk.
<laughs> Wrong talk? Okay, sige. Sige. Oh, ito na, Daddy Pong. Ikaw na mag-ayos nito. Panglaman yan sa, ano, longganisa. Sa inyo po. Sa inyo po, pili lang.
Busog, nalulubusog.
Pili lang, bibi ko.
Anong gusto nyo? Ayun ang kasim.
Meron pa kaming kamto ribs.
Sige na, bilisan nyo, dahil tanghali na.
Meron pa pong kamto laman.
Kaya sa'yo magluto.
May sirloin, may T-bone pa. Meron pa pong liempo, buto-buto. Gipili ka lang, bibe. Huwag kang mahiyang magtanong. May right mid kami dito. Puta. Gusto mo yan.
four nine fifty, boss.
Ha?
four nine.
Again? Again. Na ano niya na?